Nandiyan po ba kayo sa loob na malaking bahay at malawak na si Drake? Si Cedric ay nandito na naman. Akin na ang aking charger. Yan na. Pwede na daw akyat. Drake. Pwede na daw akyat. Inintay pa rin. Gumagamit ka pa rin ito. Boy. Vlog ako. At my YouTube channel, please like and bato-batuhin mo. Uy, umuulan. Umuulan, umuulan. Umuulan, umuulan. Umuulan. Lakas ng ulan. Bakang matanaw, mag-vlog-vlog na lang tayo. Yes. Vlog na lang tayo kaya wala may lingaw. Vlog lang oh. Chris. Ah, this is Chris. Chris. Tawa, ay, ato, ah, si Bonso. Bonso. Shout out, Bonso. Yan si Bonso, ang kuha namin, ah, carpenters. Tapos yung isa, yan ang tagatira dito ng kuan, mga buntis na ba? Yung virgin pa, tapos buntisan, yan. <laughs> Ayaw, bye. Bye. O matalingaw pa, mag-vlog na lang to, bye. Malingaw no, mag-vlog na lang, no. Kanta na saging. Grabe karon dahil sa seventh floor. Sa saging.
Tawagan mo nga si ano, si Mang David kasi nag-text ako. Kung ano nang available natin dito marking.
Saging, boss.
Saging. Okay. May tanong lang ako sa'yo ba? Ah, di ba, pogi, pogi kang tao, di ba? Ang tanong ko lang, ang tanong ko lang sa'yo, tatlo lang ang tatlo ang ansira, sagot. Ano ang mga hinahanap mong klaseng babae? Tatlong, tatlo lang, tatlo. Ano?
Na.
Ang tatlo, tatlong sagot lang, ano ba ang hinahanap mong klaseng babae?
Siyempre maganda.
Maganda. Yan una.
Pangalawa, masipag.
At pangatlo, yung pinakatibis na pangatlo.
Pangatlo, yung mamamatay tao.
Iputi. <laughs> Puta, delikado mo yun. Ay, <laughs> buang. Gaga.